Pag-aangkin ni Maine Mendoza sa dalawang anak ni Pauleen Luna. Nagbunsod ng matinding kontrobersya ang balitang inangkin ni Maine Mendoza ang dalawang anak ni Pauleen Luna na sina Baby Moki at Tali. Ayon sa mga ulat, nais ni Maine na maging bahagi ng buhay ng mga bata, kasama ang kanilang amang si Vic Sotto. Maraming tagahanga ang nagulat at nagalit sa pangyayari. Si Pauleen ay mariing tumutol at nagpaplanong maghain ng kaso upang mabawi ang karapatan sa kanyang mga anak. Patuloy ang espekulasyon kung ano ang magiging epekto nito sa kanilang pamilya. Samantala, nananatiling tahimik si Vic at Maine tungkol sa issue. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng bawat kampo. Tiyak na magiging mainit na paksa ito sa mga darating na araw.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.